Nung mapanood ko ang hearing na ito, bigla ko naalala ang anime na napanood ko. Ang pamagat, Orb.
Tinatawag na fake news ay time-bound. Posibleng totoo ngayon, bukas hindi na totoo. Katulad nga po ng heliocentric versus the geocentric solar system. Naparusahan po si Galileo. Pero 600 years later, nag-apologize ang simbahan. Dahil totoo pala siya.
Si Rafal, isang batang henyo, ay pinilit mag-aral ng teolohiya ng kanyang amang si Potocki. Nang makilala niya si Hubert, isang heretic scholar, natuklasan niya ang teoryang heliocentric.
<laughs> いやいや、さすがにそんなの成立しない。
成立する。
じゃあ、今まさに空を動いているのは何なんです？
地球だ。
地球って、そんなわけ。え？地球？
Ang heliocentric theory ay ang teorya na kung saan ang araw ang sentro ng kalawakan
地動説。
at ang mundo at ibang mga planeta ay umiikot dito. Ayon sa pananaliksik ni Hubert, ang teoryang ito ay sumasalungat sa geocentric model na pinaniniwalaan ng simbahan noong ika-15 siglo.
Ayon na
Ang geocentric model kasi ay teoryang nagsasabi na ang Earth o ang mundo ang siyang sentro ng kalawakan.
B
Ayon kay Hubert, ang mundo at ang ibang planeta ay umiikot sa araw sa circular orbit at ang paggalaw di umano ng mga bituin at planeta ay mas nagiging simple at eleganteng maipapaliwanag kumpara sa masalimuot na epicycles ng geocentric model ni Ptolemy.
at
Nung gabing iyon, matapos ang pag-uusap ni Rafal at Hubert, isang mahalagang bagay ang natuklasan ni Rafal.
T
Siya ay nadulas at sa kanyang pagbagsak, inakala niya humikot ang buong mundo.
Pal
Sa isang importanteng realisasyon, ipinagpalagay niya na siya ang mundo at ang mga bundok ang araw. Gumalaw sa paningin niya ang mga bundok nung siya ay umikot. Sa makatwid, ang mga bagay na di gumagalaw ay maaaring magmukhang kumikilos, ang observer ay gumagalaw.
Kot kung
Sa kabila ng pagiging skeptic, kinumpirma ni Rafal ang teorya gamit ang sariling kalkulasyon.
al
Ngunit di nagtagal, natuklasan ng Inquisition ang ginagawang pananaliksik ni Hubert at Rafal na nagresulta ng paghatol ng eksekusyon kay Hubert.
ngunit Hubert
Sinakripisyo ni Hubert ang kanyang sarili at ipinasa ang mga dokumento ng kanyang pananaliksik at ang kanyang pendant kay Rafal bilang pagpapatuloy ng kanyang legasiya.
Ali ik Palihim
Palihim nga ang pinagpatuloy ni Rafal ang kanyang pananaliksik, hindi naglaon ay natuklasan din ng Inquisition ang kanyang ginagawa.
ngunit
At gaya ni Hubert, siya ay hinatulan din ng kamatayan.
gawa Bert
Ngunit bago pa dumating ang araw ng eksekusyon, siya ay uminom ng lason at ang kanyang katawan ay sinunog. Ang kwento ni Rafal ay unang bahagi lamang ng anime na Orb sapagkat sinundan pa ito ng ikalawa hanggang ikatlong bahagi ng kwento na Pinagbidahan nina Oxy at Grass sa ikalawang bahagi at ni Draka sa ikatlong bahagi.
ang na
Sila ang ikalawa at ikatlong henerasyon na nagpalaganap ng katotohanan tungkol sa heliocentric theory.
Sigi. Na. Tungkol Ang
Orb on the Movement of the Earth ay isang historical seinen drama na umikot sa pakikibaka ng mga siyentipiko at scholar noong ika-15 siglo laban sa oppressive na kontrol ng simbahan sa kaalaman.
na at laban sa
Ang kwento ay sumusunod sa maraming henerasyon ng mga karakter na nagtataguyod ng heliocentric theory sa kabila ng panganib na hatid ng Inquisition.
ng sa
Sa kwentong ito, ipinakita na parehong ang simbahan at mga siyentipiko ay naghangad ng perpektong universo, ngunit magkaiba ang kanilang mga paraan at paniniwala.
ng.
が自らの軸を回る自転をしているからだ。さらに季節が変わるのは、地球が太陽を軸として回る公転をしているからだ。私の宇宙では、地球は2種類の運動をしている。そこでは太陽は静止し、バラバラだった惑星は連鎖して動き、宇宙は一つの秩序に統合され。
そんな直感に命を預けるのは愚かだ。
正論だな。だが、三つ目には反対だ。私は命を張る場面でこそ直感を信じる。
信じて間違ったらどうするんですか？
構わない。不正解は無意味を意味しない。
不正解は無意味を意味しない。